So give me twenty seconds on the clock, please. May kakulangan ng blank sa mga ospital sa bansa ngayon. Go.
Nurse.
Bukod sa love life, ano ang nagpapasaya sa tao? Go.
Gadget.
Una mong naiisip kapag sinabing herbal.
Malunggay.
Sa isang araw, ilang beses nananalamin ang babae?
Sampu.
Word na karime ng rank.
Prank.
Let's go, Coach! Tignan natin yung mga sagot ninyo. May kakulangan ng blank sa mga ospital sa bansa ngayon. Sabi nyo ay nurse. Ang sabi ng survey ay, meron. Bukod sa love life, ano ang nagpapasaya sa tao? Gadgets. Ang sabi ng survey ay, una mong naisip kapag sinabing herbal, ang sinabi nyo ay malunggay. Ang sabi ng survey ay, meron. Sa isang araw, ilang beses nananalamin ang babae? Sabi nyo ay sampu. Ang sabi ng survey ay twenty-two. Word na karime ng rank, ang sabi nyo ay prank. Survey says, nice one, sixty-seven. Coach Jojo, balik po muna tayo. Let's welcome back Grace. Grace, how are you feeling right now?
Kina- Kinakabahan mo.
Good? Tignan mo, nanalo na nga kayo kanina. Balita ako sa'yo, sixty-seven points ang nakuha ni Coach Jojo. Ibig sabihin, one hundred thirty-three pa ang kailangan natin. You can do that. Same questions, five questions na kailangan mo sagutin within twenty-five seconds this time. And at this point, makikita na po ng manunood ang sagot ni Coach Jojo. Give me twenty-five seconds on the clock, please. May kakulangan ng blank sa mga ospital sa bansa ngayon. Go, Grace.
Kama.
Bukod sa love life, ano ang nagpapasaya sa tao?
Aso.
Una mong naiisip kapag sinabing herbal.
Uh, pass.
Sa isang araw, ilang beses nananalamin ang babae?
Ten. Twenty.
Word na karime ng rank.
Bank.
Una mong naisip pag sinabing herbal.
Eucalyptus.
Let's go. We need one hundred thirty-three. Good luck. May kakulangan ng blank sa mga ospital sa bansa ngayon. Sabi mo ay tama. Ang sabi ng survey ay meron. Pero ang sabi sa survey ay gamot. Bukod sa love life, ano ang nagpapasaya sa tao? Ang sinabi mo ay aso. Sabi ng survey ay three. Ang top answer dito ay pamilya. Tama kayo. Una mong naisip kapag sinabi herbal, ang sinabi mo ay eucalyptus. Ang sabi ng survey ay wala. Ang top answer ay oregano.
Ah, oreg...
Oregano.
Oh!
forty-nine points yun, forty-nine points. Sa isang araw, ilang beses nananalamin ng babae, sabi mo, twenty. Ang sabi ng survey ay five lang, five lang ang top answer natin. Word na karime ng rank, ang sabi mo ay bank. Ang sabi ng survey, Ang top answer ay tank. Oh, at least umabot tayo one hundred, Grace. Congratulations. And congratulations once again, Team Bowlera. Let's welcome back the Buhain family. Congratulations muli. Maraming maraming salamat po. And of course, to the Buhain family.
Thank you, thank you. Salamat sa pagkakataon.
It's really a pleasure to have both families here right now. Kong, final words. Baka meron po kayo mga gustong batiin nasa inyong mga kababayan or mga friends, kung sino man po.
Uh, thank you very much sa uh, Family Feud, kay Dingdong sa pag-imbita po sa amin. Kamusta po sa ating po mga kababayan sa lalawigan ng Batangas, sa unang distrito po ng Batangas. So hello po sa inyo lahat, ng mga nanonood rin. Ho.
Muli, ang Buhain family at ang Team Bowlera. Maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo, kaya makihula at manalo dito sa Family Feud!